Kaya mo pa ba?
Bakit hindi?
Si M J.
Oh, ano? Ayan, nireplyan ka.
Nagpa-scan ako ng... Kaya nga, hindi nga ako nakapunta.
Ayan oh, inaano ka oh.
Kaya nga, hindi nga.
Paano pong nagla-lock? Oh, nireplyan ka naman eh.
Kaya nga, hindi nga ako nakapunta.
Tuesday kayo tawag ko, pinapupunta ka na pala ng...
Hindi nga ako nakapunta, sir. Na busy sa trabaho.
Oh, kayo ano, last twenty twenty-two pa. Ngayon,
Kaya nga, eh, papacheck ko sana, sir, kung
hindi nga. Sumasakit ba siya?
mas madalas, sir, eh. Kaya,
Madalas. Sige nga nga. Sara. Isa pa nga nga. Sara. Okay dito.
Ayun, umuupo eh.
Dito ka. Isa pa nga nga. Okay.
yun nga, idol.
Usog ka ron, konti. Yan.
Okay.
Okay. Nga nga. Sige nga nga. Dandan sara. Isa pa. Nga nga. Dandan sara, dandan lang. Nga nga ulit. Dandan sara. Mm. Ah, lagitik. Okay, dyan lang. Walang problema yung lumalagitik. Pero pag sumasakit siya, yan, hindi po pwede yun. Minsan kasi lumuluwag na talaga yung panga natin. Ngayon, idol, pag hihikab tayo, ito lang iiwasan mo. Yung careless na hikab, kailangan pag maluwag na yung jaw natin, ganun. Hihikab ka.
Ah, hindi yung panganga, kaya papasok.
Papasok ito, yung chin lang.
Ay, chin.
Kahit gaano kalaki yan, hindi magla maglalaki yan. Basta tatandaan nyo, ilubog nyo ng konti yung chin nyo. Okay, ganun ka.
Ganun lang.
Masasanay ka rin. Kahit, kahit todo.
Yun nga yung una kong ano, boss eh.
Mm.
Naghikab nga ako nun. Kaya nag umaga yon, umaga.
Oo, sa hikab tayo nadadali. Sa hikab tayo nadadali. Kaya ngayon, tun-, sanda, tandaan mo yung sinabi ko. Chin in. Tapos, minsan, pagka kumakain tayo ng matitigas, yung medyo lumo-, lumalagitik ng ganun, kailangan, pagkain mo,
Ayun.
Ganun muna. Para bang i iyaan mo muna.
Exercise muna.
Exercise muna. Hindi yung pag, uy, pagkain.
Bigla agad ano.
Ah!
Lalo lechon ano, boss.
Okay. Oo, oh, ganun, ganun muna. Okay, nga nga. Ah, ah. Oh, sakit la.
Ano, okay na, idol.
Okay na? Thank you.